Hello guys, welcome to my channel. Papasok po, po kami ngayon sa Golden Bridge, San Francisco, U S A. Yun guys, pakita ko sa inyo po guys. Ito yung trabaho ng isang seaman. Napakaganda ng panahon dito. Oh, hindi masyadong maalon. Wala, magandang weather. Ang ganda ng weather dito sa San Francisco. Ayan. Ito yung sinasakyan kong barko. Ah, sa kabila may barkong salubong namin. Pababa siya. Galing po siya ng an, San Francisco. Ah, salamat po sa mga lahat ng mga marino, magiting nating marino. Kung saan man kayo sa mundo ngayon, ah, ingat kayo lagi sa biyahe. Ito yung vlog ko guys. Dito po kami ngayon sa San Francisco, U S A. Daanan namin po yung Golden Gate Bridge. Mm. Ang weather po dito maganda, hindi masyadong uh, maalon, mainit, summer dito sa an, sa U S. Summer. Check po natin yung mga vlog natin. Kapit na po, kapit na lahat. Uh, standby po kami ngayon. Ah, piloto, alas dose ng tanghali. Guys, thank you for watching guys. Sana uh, mag-ingat kayo lagi kung saan man kayo naroon sa mundo ito. Ingat lagi. God bless po. Bye bye po. Thank you for watching.